RuruMadrid, ito pala ang dahilan kaya binasted ni BarbieForteza noon. Tila hindi pumasa si RuruMadrid nang ligawan niya ang kapwa niya Kapuso star na si BarbieForteza.
Si Barbie. fourteen ako, niligawan ko siya. Ang ginawa ko,
Sa latest episode ng Lutong Bahay, kamakailan, ikinwento ni Ruru kung paano nga ba siya binasted ni Barbie nang ligawan niya ang aktres.
fourteen ako, niligawan ko siya. Ang ginawa ko, binigyan ko siya ng tsinelas.
<laughs> Bakit yun?
Hindi ko alam yung size niya.
Tapos sinuot niya pa.
Lahad ni Ruru.
Alala ko noon, yung tito ko galing ng abroad.
<laughs> Oo, tapos?
Tapos meron siyang inuwing tsinelas. Eh syempre dahil medyo mamahalin yung tsinelas, sabi ko, eto na lang yung pang-regalo.
Ah, Man pala.
Tanggap niya yung regalo.
Oo.
Wika niya. Dagdag pa ng aktor.
Sa kanya, sobrang laki sa kanya. As in, kalahati lang yung paa niya doon sa tsinelas.
Ah.
Tapos yun yung naging dahilan kung bakit na ako binasted.
Kasi naman, hindi mo man lang
Gayunman, ang mahalaga ay masaya na silang dalawa sa kani-kanilang current relationship. Matatandaang noong Hulyo ay nagdiwang sina Ruru at ang jowa niyang si Bianca Umali ng kanilang sixth anniversary, samantalang noong Mayo naman ay ipinagdiwang nina Barbie at Jak Roberto ang kanilang seventh year anniversary bilang magkasintahan.